Upang kilalanin at bigyan parangal ang mga natatanging indibidwal sa iba't ibang larangan, idinaraos ng lokal na pamahalaan ng City of San Fernando, Pampanga ang The Outstanding Fernandino Awards o TOFA. Layunin nito na maipakita ang pagpapahalaga at pasasalamat sa mamamayan ng San Fernando na may makabuluhang kontribusyon sa paglago at progreso ng syudad. Mula pa noong two thousand two, mahigit isang daang individual na ang nakatanggap ng prestihiyosong award. Sila ay mula sa iba't ibang sektor, gaya ng education, governance, business, arts, culture, media at marami pang iba. At ngayong taon, nasa labindalawang individual ang nakatanggap ng pagkilala mula sa city government at executive committee. Bahagi ito ng selebrasyon ng ikadalawamput apat na anibersaryo ng Cityhood ng San Fernando. Kabilang sa mga twenty twenty-five TOFA Awardee ay si Doctor Jesus Reynaldo Aquino. Si Aquino ay naglingkod bilang huling municipal mayor ng San Fernando bago ito naging ganap na syudad noong two thousand one. Siya rin ang kauna-unahang city mayor.
Unang-una, uh, public service, when done good, uh, will be uh, good for the whole uh, community. Uh, and so, uh, being a public servant is a service not only for yourself, but to the community.
Pinarangalan naman bilang Outstanding Fernandino sa larangan ng sining si Fides Cuyugan Asensio, isang opera singer, teacher, stage and film actor at librettist.
San Fernando City is the tapestry of national artists and heroes, and I am now part of the tapestry. I am now ninety-five years old, and February fourth, twenty twenty-five will remain an outstanding milestone in my few remaining years.
Kinilala rin si Police Lieutenant Colonel John L. Clark bilang Outstanding Fernandino in the Field of Law Enforcement. Si Clark ay nagsilbing Chief of Police ng syudad mula two thousand twenty hanggang two thousand twenty-two. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakamit ng C S F P Police Station ang rank one sa Unit Performance Rating sa anim na magkakasunod na buwan.
Uh, una, uh, tignan nila kung ano yung gusto nila, kung ano yung passion nila. Then, uh, sundan nila yon, uh, mag-aral sila mabuti, uh, ingatan nila yung sarili nila, and lagi sila magpi-pray.
Isa rin sa mga ginawaran bilang Outstanding Fernandino si Engineer Emer Feliciano para sa kanyang ambag sa community service. Isa si Feliciano sa active partners ng city government mula sa private sector.
Alam niyo kasi ang community service, hindi lang naman kasi puro giving yan eh, no? Uh, it's not about uh, sharing your treaties, time, talent, and, and uh, treasure, but it is also a a uh, part of building relationships, tsaka Having bonds with uh, volunteers like me para to make a difference in the lives of many. I am inviting all others. Let uh, this be a reminder uh, na marami pa po tayong dapat tulungan at uh, magtulong-tulong tayo. Let us go on uh, doing service.
Dahil sa angking galing sa larangan ng pagnenegosyo, pinarangalan si Chef Leonard Vincent Garcia bilang Outstanding Fernandino. Nagsimula bilang isang pandesal vendor, si Garcia ay nangangasiwa at namamahala na ngayon ng iba't ibang restaurants.
I can say uh, ano naman, uh, talagang ano tayo, very determined tayo to push more and uh, we are uh, ano tayo palagi, we want to be the best as always and we are always focusing to our uh, passion and our uh, craft.
Si Gerald Loto naman ang nakatanggap na parangal ngayong taon bilang Outstanding Fernandino sa larangan ng new media. Kilala siya sa pagkuha ng mga nagagandahang larawan na nagpapakita ng mayamang kultura ng lalawigan. Mayroon na rin siyang sampung taong karanasan sa local at national media.
Actually, isa ito sa mga ginagawa ko since then pa. Na high school, college, nagtutour na kami, nagtitrain na kami ng iba't ibang mga campus journalists kasi ah, laking campus journ din ako. So tinuloy ko siya hanggang mag-push ako into the actual field ah, coverages, no? So I encourage the youth na ipagpatuloy nila yung gusto nila. Merong pag-asa, merong ah, meron silang space at ah, they are ah, actually the future of ah, our city.
Sa kanyang ipinamalas na husay pagdating sa youth service, isa rin sa mga kinilalang Outstanding Fernandino si David Edward Jimenez. Siya ay isang international educator, cultural advocate at frisbee enthusiast. Ang kanyang ama na si Dave Jimenez ay isa ring TOFA awardee noong two thousand ten sa larangan naman ng heritage preservation.
Lagi ko nga sinasabi sa mga kabataan, no? Kasi kung minsan sasabihin nila, bata lang kami, sino makikinig sa amin, no? Pero lagi ko sinasabi, ang bata laging merong sariling ideya yan, may mga unique ideas yan na dapat i-share nila sa, sa iba't ibang mga larangan at saka iba't ibang mga grupo at edad, no? Ah, kasi pag pinagsama-sama natin lahat ng mga ideya na yan, mas mapapaganda natin yung buhay at saka mapapaganda natin yung community natin dito sa San Fernando.
Kinilala rin si Joel Malyari dahil sa kanyang malaking kontribusyon sa preserbasyon at pagsusulong ng kultura ng Pampanga. Siya ay isang artist, ethnographer at social science teacher. Bukod sa mga ito, isa ring researcher, archivist at archaeologist si Malyari sa Holy Angel University Center for Kapampangan Studies.
Kapilan ta pa pung mangapampangan nung e ngeni, nukarin tamu pu mangapampangan nung e keti? Ninu pu ring lugud magmalasakit king Kapampangan nung aliwa ikatamu?
Ang Officer in Charge Director ng Department of Education Region three na si Doctor Ronnie Malyari ang kinilala bilang Outstanding Fernandino in Education in the field of Public Education.
Well, I just got challenged to do better, to do more, and to offer more for San Fernando.
Pinarangalan din si Reclina Ocampo sa kanyang pambihirang tagumpay sa larangan ng entrepreneurship. Sinimulan niya ang kanyang negosyo sa isang kilong mani na ngayon ay kilala na bilang R F O Fine Foods, isang brand na hindi lamang pang-lokal kundi pang-international din.
Well, everybody has a, a right to dream big, uh, and you can start small. You don't have to start big. Uh, just uh, work hard and uh, be patient. That's it.
Iniwan ni Captain Christopher Punsalan ang kanyang trabaho sa gobyerno upang tuparin ang pangarap niya maging kasapi ng military service. Siya ay pinarangalan ngayong taon bilang Outstanding Fernandino sa larangan ng military.
I believe we have to uh, ignite our sense of patriotism and uh, volunteerism for us to be able to become uh, useful and contributory uh, individuals to the betterment of our society.
Ang kumumpleto naman sa listahan ng TOFA twenty twenty-five awardees ay ang Junior High School Principal ng University of the Assumption na si Edita Sagmit. Nakatanggap siya ng parangal para sa edukasyon sa larangan ng administrasyon. Nakamit niya ito dahil sa kanyang dedikasyon sa pagtuturo at mga programa na naglalayong mapaunlad ang student services.
Education will make our nation great. So, ang sasabihin ko sa mga kabataan is i-pursue yung pag-aaral nila at pagalingin ang sarili nila at ito'y makakapag-ambag sa ating bayan.
Ang karangalang nakamit ng nasabing labing dalawang individual ay nagsisilbing inspirasyon at hamon sa iba pang mamamayan na gawin ng may puso at paninindigan ang kani-kanilang mga adhikain. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.